Amira naman! Ano naman ang magagawa pag nagpunta ka kay Jewel? Eh, hindi ba nakuha mo na yung D N A test result? Hindi mo nga anak yung bata!
Pero narinig ko nga eh. Kinakanta niya yung kantang ginawa ko para sa batang nasa sinapupunan ko noon.
Kaya naman ngayon?
Eh bakit mapapaliwanag ba yun ng D N A test? Nararamdaman ko, Magnolia, anak ko siya! Hindi ko makakalimutan yung naramdaman ko noon, yung lukso ng dugo na naramdaman ko. Nung, nung nahawakan ko yung bata.
Ay, anong balak mo ngayon? Kumuha ka ng buhok ng bata pagkatapos ipa-D N A test mo ulit? O papakantahin mo yung bata para mapatunayan na anak mo talaga siya? Tumigil ka nga, Amira!
Bakit ka ba masyadong apektado sa plano kay Joel?
Dahil ayokong umasa ka na naman sa wala! Dahil pinoprotektahan kita, dahil ayokong masaktan ka!
Mas masasaktan ako kapag hindi ko ginawa ang lahat para mapatunayan na anak ko siya! Alam mo, hindi mo ko naiintindihan eh. Palibhasa, ni minsan, hindi ka naging isang ina!
Ay, hindi ko matanggap. Hindi ko matanggap. Hanggang ngayon, hindi ko matanggap na patay na ang anak natin. Ang bata-bata pa ni Cheryl.
Kasalanan lahat to ni Doc Franco. Pinaniwala niya akong gagaling anak natin sa all-in-one drops ng Exertium niya. Pero sinungaling siya. Wala na si Cheryl. Kailangan magbayad ng gumawa nito sa anak ko.
Victor, Victor, ipangako mo sa akin, wala kang gagawin na pagsisisihan mo. Victor! Victor, kilala kita. Kilala kita, nakita ko sa mata mo. Para mo nang awa. Huwag. Hindi ko kakayanin na nawala ka sa akin. Victor, ano mo nang awa, mangako ka. Mangako ka, wala kang gagawin.
Mahal, nag-iisang anak natin si Cheryl. Hindi ko hahayaan ganun lang pagkamatay ng anak ko.
Victor,
Kailangan magbayad si Doctor Franco.
Victor, wag. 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 Victor, wag. Wag.
Amira! Amira! Ano nangyayari dito? Narinig ko kayo nagsisigawan.
Wala. <laughs> Ba't ka ba nandito? Di ba day off mo?
Ang day off pwede reschedule. Peligro hindi.
Pinapalabas mo ba na ako ang banta sa buhay ni Amira?
Wala akong sinabing ganun. Sa trabaho ko, hindi pwedeng ibigay ang tiwala ng basta-basta. Kailangan alisto ako. Kasi maraming ahas at manloloko na kahit saan nakakapagtago. Kailangan kong protektahan si Amira laban sa kanila.
Ako ang mas nakakaalam kung paano protektahan si Amira. Baka nakakalimutan mo. Ako ang nagligtas sa kanya kay Santi. Habang ikaw, sinukuan mo na ang paghahanap sa kanya nung nawawala siya.